Ang Hezbollah sa ngayon ay naghahanda na para sa isang long war of attrition sa Timog Lebanon matapos ang malawakang pagkitil ng Israel sa kanilang pinakamataas na liderato. Isang bagong command ang namamahala sa pagpapaputok ng mga rocket at sa labanan sa lupa, ayon sa dalawang source na pamilyar sa operasyon ng grupo. Sa loob ng 3 linggo, malubhang napinsala ng mga pag-atake ng Israel ang Hezbollah, kabilang ang pagkitil sa kanilang leader na si Sayyed Hassan Nasrallah. Ngayon, parehong kaibigan at kalaban ang nagmamasid kung gaano kahusay lalabanan ng Hezbollah ang mga tropang Israeli na pumasok sa Lebanon upang itulak ang grupo palayo sa hangganan. Bagaman, inatake ng Israel ang arsenal ng Hezbollah, ang grupo ay may natitirang malaking stockpile ng mga armas, kabilang ang kanilang pinakamakapangyarihang precision missiles, ayon sa apat na source na pamilyar sa operasyon ng grupo. Hindi pa nila nagamit ang mga missiles na ito sa kabila ng sunod-sunod na airstrikes ng Israel. Ang command ng Hezbollah ay pansamantalang naantala matapos ang pagkitil sa leader, ngunit nakapagtatag ng bagong operations room makalipas ang 72 hours ayon sa dalawang source, isang field commander ng Hezbollah at isang source na malapit sa grupo. Inanunsyo ng Israel noong October 1 na pumasok na ang kanilang mga tropa sa Timog Lebanon, una sa pamamagitan ng mga commando unit na sinundan ng mga regular na armored unit at infantry unit. Ang mga reservist mula sa 146th Division ay nasa lupa na rin na nagdadala ng kabuuang apat na division sa lupa ng Lebanon. Hindi tinukoy ng Israel kung ilang sundalo ang nasa lupa, ngunit karaniwang binubuo ang isang Israeli division ng mahigit 1,000 mandirigma. Sinasabi ng Israel na ang mga tropa nito ay nakikipaglaban ng malapitan sa mga unit ng Hezbollah. Ayon sa kanila, 12 sundalo ng Israel ang nakitil sa Timog Lebanon o Hilagang Israel mula nang magsimula ang operasyon. Ang Hezbollah at Israel ay parehong nagpatunay na ang grupo ay may malawak na network ng mga tunnel sa Timog Lebanon. Ayon sa isang ulat noong 2021 ng think tank na Alma, lumawak ang mga tunnel matapos ang digmaan ng Hezbollah at Israel noong 2006. Tinataya ng Israel na umaabot ang mga tunnel na ito sa daan-daang kilometro. Ayon sa field commander ng Hezbollah, ang mga tunnel ang pundasyon ng labanan. Aniya, ilang taon nilang pinagtrabahuhan ang mga ito at dumating na ang oras para gamitin ang mga ito. Naglabas ang militar ng Israel ng video footage na sinasabing nagpapakita ng malalim na mga tunnel na nakuha ng kanilang mga sundalo. Isang video na inilabas noong October 5 ay nagpapakita ng isang silid sa ilalim ng lupa na may mga fixed line telephones. Hindi pa napatutunayan ng Reuters ang petsa o lokasyon ng footage. Ayon sa source na malapit sa Hezbollah, ang mga tunnel na natuklasan ng Israel ay ginawa para sa Radwan Special Forces Units ng grupo upang balang araw ay makapasok sa rehiyon ng Galilee sa hilagang Israel. Dagdag pa niya, hindi alam ng Israel ang buong lawak ng mga tunnel ng Hezbollah. Ang opisina naman ng media ng Hezbollah ay hindi tumugon sa isang kahilingan para magbigay ng pahayag bago ilathala ang article na naglalaman ng detalyadong buod ng impormasyong ibinigay ng field commander at iba pang source.
Matapos mailathala ang kwentong ito, sinabi ng opisina ng media ng Hezbollah sa isang nakasulat na pahayag na ang bahagi ng kwento ng Reuters na iniugnay sa isang field commander ng Hezbollah ay ganap na hindi totoo at wala raw mga source sa loob ng Hezbollah. Ang Estados Unidos naman sa ngayon ay nagpalawak na ng mga sanksyon laban sa sektor ng langis at petrochemical ng Iran noong Biyernes bilang tugon sa isang pag-atake ng missile ng Iran sa Israel, ayon sa administrasyon ni Pangulong Joe Biden. Ang hakbang ng US ay nagdaragdag ng mga sektor ng langis at petrochemical sa isang executive order na tumutukoy sa mga pangunahing bahagi ng ekonomiya ng Iran na may layuning ipagkait sa pamahalaan ang mga pondo upang suportahan ang kanilang mga programang nuclear at missile. Sinabi ni Jake Sullivan, ang National Security Advisor, sa isang pahayag, ang mga bagong designations ngayong araw ay kabilang din ang mga hakbang laban sa Ghost Fleet na nagdadala ng iligal na langis ng Iran sa mga mamimili sa buong mundo. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong na higit pang pagbawalan ang financial resources ng Iran na ginagamit upang suportahan ang kanilang mga missile program at magbigay ng suporta sa mga grupong terorista na nagbabanta sa Estados Unidos, mga kaalyado nito at mga kasosyo. Ang Israel ay nangangakong tutugon sa missile attack ng Iran noong October 1 na isinagawa bilang paghihiganti sa mga pag-atake ng Israel sa Lebanon at Gaza at sa pagkakitil ng isang leader ng Hamas sa Iran. Ayon sa pahayag ng US Treasury, maaari na ngayong magpataw ng mga sanksyon sa sinumang tao na mapapatunayang nagpapatakbo sa sektor ng langis at petrochemical ng ekonomiya ng Iran. Sinabi ni Pangulong Biden na dapat humanap ang Israel ng mga alternatibo sa pag-atake sa mga oil fields ng Iran. Samantala, ang mga bansa sa Gulf ay nagsusumamo sa Washington na pigilan ang Israel sa pag-atake sa mga oil sites dahil sa takot na ang kanilang mga pasilidad ay maaaring mapuruhan ng mga proxy ng Tehran kung lalala ang labanan, ayon sa tatlong source mula sa Gulf na nakausap ng Reuters. Si Vladimir Putin naman ng Russia ay nakipagpulong na kay Pangulong Masoud Pezeshkian ng Iran noong Biyernes sa Turkmenistan, kung saan pinuri ng dalawang lider ang lumalagong ugnayang pang-ekonomiya at magkakatulad nilang pananaw sa mga pandaigdigang usapin, isang alyansang ikinababahala ng Estados Unidos. Habang may alitan laban sa Washington at European Union ukol sa digmaan ng Russia sa Ukraine na tinuturing ni Putin bilang bahagi ng mas malawak na pakikibaka laban sa isang arogante at makasariling kanluran, masigasig si Putin na palalimin ang ugnayan sa tinatawag niyang Global East at Global South. Si Putin, na ang bansa ay magho-host ng summit ng BRICS Nations sa Kazan mula October 22 and 24, ay inimbitahan si Pezeshkian na bumisita sa Russia sa isang opisyal na pagbisita na tinanggap ng leader ng Iran ayon sa ulat ng State RIA News Agency ng Russia. Sa ekonomiya at kultura, ang ating mga komunikasyon ay pinalalakas araw-araw at nagiging mas matatag, ayon kay Pezeshkian sa ulat ng Iran's official IRNA News Agency. Sinabi ni Pezeshkian na dapat pabilisin ang paglago ng kooperasyon sa pagitan ng Iran at Russia upang higit pang palakasin ang kanilang mga ugnayan, lalo na dahil sa malakas na kagustuhan ng mga pinakamataas na lider ng parehong bansa.
Sa isang ulat mula Dubai, binanggit ng TASS News Agency ng Russia ang pahayag ni Pezeshkian sa isang video mula sa kanyang opisina na ang dalawang panig ay nagkasundo na palalimin ang kooperasyon sa iba't ibang larangan. Ang aming pag-uusap kay Pangulong Putin ay tumagal ng halos isang oras at muling pinag-usapan ang mga kasunduang napagkasunduan na, sabi niya. Sinabi ng Russia na ang kanilang kooperasyon sa Iran ay lumalawak sa lahat ng larangan. Aktibo kaming nagtutulungan sa world stage at ang aming mga assessment sa kasalukuyang mga kaganapan sa mundo ay madalas na malapit sa isa't isa, ayon kay Putin kay Pezeshkian sa sidelines ng conference sa Ashgabat, Turkmenistan. Pinansin din ni Pezeshkian, ayon sa IRNA, na may malalaking kakayahang pantulong ang Iran at Russia at maaaring suportahan ang isa't isa. Ang ating mga posisyon sa mundo ay mas malapit sa isa't isa kaysa sa iba, ayon kay Pezeshkian sa Russian leader. Binatikos din ni Pezeshkian ang Israel, sinabing dapat itong tumigil sa pagkitil ng mga inosenteng tao at ang mga aksyon nito sa gitnang silangan ay suportado ng Estados Unidos at European Union. Pinuna rin ng Russia ang Israel na sinasabing ipinagtatanggol lamang nito ang sariling seguridad sa pambobomba ng mga civilian areas. Binanggit ni Putin, ayon sa TASS, na ang mga ugnayang pang-ekonomiya sa pagitan ng Moscow at Tehran ay patuloy na lumalago. Sa mga pahayag na inilabas ng Kremlin noong Biyernes, sinabi ni Putin sa conference sa Turkmenistan na isang New World Order ang nabubuo at may mga bagong sentro ng paglago sa ekonomiya, pati na rin sa impluwensyang pampulitika at pampinansyal. Sinusuportahan ng Russia ang pinakamalawak na posibleng pandaigdigang talakayan ukol sa umuusbong na multipolar world at bukas ang Russia sa pakikipag-usap ukol dito sa iba't ibang forum, kabilang ang Commonwealth of Independent States, Eurasian Economic Union, Shanghai Cooperation Organization at BRICS, ayon kay Putin. Maliban naman sa France na nanawagan ng itigil ang pagpapadala sa Israel ng sandata at mga leader ng EU states na nananawagan ng tigil putukan, ang Nicaragua ay pinutol na ang diplomatikong ugnayan sa Israel, ayon sa pahayag ng bansang ito noong Biyernes na tinawag ang pamahalaan ng Israel na pasista at genocidal. Ayon sa pahayag ng pamahalaan ng Nicaragua, ang pagputol ng ugnayan ay dulot ng mga pag-atake ng Israel sa mga teritoryo ng Palestine. Mas maaga pa sa araw na iyon, ang Kongreso ng Nicaragua ay nagpasa ng resolusyon na humihiling na kumilos ang Nicaragua na sinasabayan ang paggunita ng isang taon ng digmaan sa Gaza. Ayon pa sa pamahalaan ng Nicaragua, ang hidwaan ay ngayon din lumalawak laban sa Lebanon at matinding banta sa Syria, Yemen at Iran. Nasa mataas na alerto ang gitnang silangan para sa karagdagang regional escalation matapos maglunsad ang Iran ng series ng mga missile patungo sa Israel noong October 1. Sinusuportahan ng Iran ang grupong militanteng Hezbollah na nakabase sa Lebanon na tinarget ng Israel sa mga kamakailang matinding pag-atake. Kaalyado rin ng Iran ang administrasyon ni Pangulong Daniel Ortega ng Nicaragua. Ang mga residente naman ng sentral na bahagi ng Beirut ay nakatulala pa rin matapos tamaan matinding airstrike ng Israel noong Biyernes, habang sila ay napapaligiran ng alikabok, mga guho at basag na salamin.
Marami ang takot dahil kung ang dati hindi target na lugar nila ay tinamaan, nangangamba sila na wala ng ligtas na lugar sa Lebanon. Pinatindi ng Israel ang kanilang kampanya sa Lebanon, na malakas na tinatarget ang mga lugar na karamihan ay tinitirhan ng mga Shiite Muslim sa timog, mga timog suburb ng Beirut, at ang Bekaa Valley sa silangan, kung saan may mga kuta ang kalaban nitong Hezbollah. Ngunit noong Huwebes ng gabi, dalawang airstrike ang tumama sa Al-Basta Al-Faqa, isang distrito sa Beirut na halo-halong residential, kung saan maraming tao ang lumikas mula sa mga lugar na binomba ng Israel nitong nakalipas na 2 linggo. Sabi ni Hoda Adli, tanging Diyos lang ang nakakaalam kung ano ang susunod na target. Sa lahat ng dako ay nakakatakot at saan na kami pupunta. Ginagawa niya ang pagdarasal ng Islam noong Huwebes ng gabi nang biglang sumabog ang apoy sa katabing gusali na nagdulot ng alikabok at nagpatindi ng kaguluhan sa paligid. Kinabukasan, ang kalsada ay punong-puno ng basag na salamin, mga guho at mga gamit tulad ng damit, bag, at iba pang mga bagay mula sa isang normal na araw na biglang naging trahedya. Naghahanap ang mga tao ng kanilang mga gamit sa ilalim ng mga labi, bakas sa kanilang mga mukha ang pagkabigla. Ang mga sasakyan ay nagsiksikan, nayupi at nadurog sa tindi ng pagsabog, at maraming residente ang nagsusuot ng face mask dahil sa makapal na alikabok na nananatili pa rin sa hangin. Ayon sa pagsusuri ng shrapnel na natagpuan ng The Guardian, isang news na nakabase sa London sa lugar ng pag-atake, isang US-made munition ang ginamit sa isang Israeli strike sa sentral na bahagi ng Beirut na kumitil ng 22 katao at puminsala ng 117. Ang pag-atake na naganap noong Huwebes ng gabi ay tumama sa isang apartment complex sa masikip na distrito ng Basta, sa sentral na Beirut, na nagpatumba sa gusali at sumira sa mga sasakyan at mga tahanan sa paligid. Ito ang pinakamatinding pag-atake sa kabisera ng Lebanon mula nang magsimula ang labanan sa pagitan ng Hezbollah at Israel isang taon na ang nakalilipas. Natagpuan ng The Guardian ang mga labi ng US-manufactured Joint Direct Attack Munition, JDAM, sa mga guho ng gumuhong apartment building noong Biyernes ng hapon. Ang mga JDAM ay mga guidance kit na gawa ng US Aerospace Company na Boeing na idinidikit sa malalaking dumb bombs na umaabot ng hanggang 900 kilos upang gawing GPS-guided bombs. Kinumpirma ng Crisis, Conflict and Arms Division ng Human Rights Watch at isang dating US military bomb technician ang mga labi ng armas na natagpuan.